At, um, on, uh, on, uh, <laughs> <laughs> yung mic, hindi mo binibitawan Para siyang gago Ayaw bitawan yung mic Kanina pa siya kanta ng kanta Di ka sana Para siyang gago Lasing na lasing na naman siya Kung <laughs> mang ika'y sa dito para mag-video ka eh. Abit, Parang ba ba, gagaw. Abit, baba mo na may pawang bastos ka pa sa bastos eh. Nakikita nyo mo ba yung pagmumukha niya? Yung pagmumukha niya? Hindi Yung nunal niya sa mukha. Huwag mamahal sa'yo. Kanina ba? Kay Joyce? Sana'y pakinggan. Okay, Lori. Okay, Lori.